Hi guys, good morning. So ikapila na ito nga pundo, no? <laughs> Di ba gwanta? Basa gyud ka. So time check, alas 8 na. Diri sa Lupisay na, mga dol, no. Sa atong malantaw dire, ang ilang eskwelahan is nagbaha pod ato makita, oh, sa gate. So di pod sila dira kalabang. Kung mulabang sila, mga basa pod ang mga sapatos. Shoutout dira ninyo, mga moms and sirs, no. So basta maestro ta kag maestra, wa kita mahimo tawag ng tungkulin. So obligado jud ta. Umulan man o bumagyo, ayos lang. So ari, no, sa ato makita sa dalanon ga balaha isig kilid. So maayo lang kay nagdeklarar na nga modular class. So ang atong mga estudyante nga atong priority ang ilahang safety. So kita nga mga maestro kay kamao naman ta mag-analisar unsay maayo, unsay dili. So padayon ra gyapon ta. So sa pagkakaron, no, medyo nabasa-basa jud ta sa kusog nga ulan. So no choice ta. So padayon ra gyapon ta. So mao na atong obligasyon, rain or shine, padayon. So salamat sa inyong paglantaw, diri na lang kutob. Have a nice day. See you next time. Bye-bye.
Maybe not today, maybe not soon, but dreams don't die in the face.